Blessed day, brethren, mga kapatid. Um, thank you for listening and watching. Mga kapatid, nasang sulok ka man ng mundo ngayon as a believer, as a Christian, today is the day na talagang dapat tayo magpakatatag to remain in unity, not in division. Lalo't the enemy is advancing po talaga, no? We are living in the evil world na ang dami po talagang chaos. There are wars and rumors of wars. Really, Jesus coming is very near. And we need to discern na kailangan ang church is advancing din. And one of the many things talaga that the church struggle is yung kanyang internal problems. And because of the lack of love. Alam niyo, during the time of the Ephesian church, it's God intent po talaga until today na to train people, to train His church na maging matured so that we will be equipped to minister, to save the lost, to, to evangelize. Pero ang nangyayari sa loob mismo ng church, nagkakaroon po ng, ng pagkakaunawaan, nagkakaroon ng kaguluhan, in particular sa marami rin pong false teachers na nag-infiltrate. But the main cause is the lack of love. Dahil nga po sa mga many gifts natin, mga gift po ng bawat isa, uh, some of them become prideful, some of them think that they are higher than the other. Yun po ang itinuturo ngayon ng ating verse at ang sabi, sa halip sa pamamagitan ng pagsasalita ng katotohanan, sa diwa ng pag-ibig, tayo dapat maging lubos na katulad ni Kristo na siya ang ulo nating lahat. So no matter how knowledgeable ka sa katotohanan, mga kapatid, no matter how accurate yung doctrine mo, but if it's not out of love, kung hindi yung fountain ng love na ipinagkaloob sa atin ng Panginoon, yung means in ways how you approach people, how you approach brethren, all will be nothing. Ang sabi nga, di ba, sa Corinthians thirteen two, kung, kung ako man ay may kakayahang magsalita ng mensahe mula sa Diyos at umunawa sa lahat ng hiwaga, kung nasa akin man ang lahat ng kaalaman at lahat ng pananampalataya, ano pat nakakapagpalipat ako ng mga bundok, ngunit wala naman akong pag-ibig, wala akong kabuluhan. Remember that we are saved by grace of God, and it's all rooted because of His love. We don't deserve anything, mga kapatid. We deserve worse. We need to be humbled and stay in humility na maalala natin na it's all the grace of God. Kaya nga po, ang sabi dito, sa pamamagitan niya, ang buong katawan ay pinag-uugnay ng mga kasukasuan ng mul- na mula rin sa Kanya. At kung maayos na gumaganap ng tungkulin ang bawat bahagi, lumalaki ang katawan at pinag at pinapatatag nito ang sarili sa pamamagitan ng pag-ibig.
So, ang iisang espiritu ng Diyos na siyang nagkaloob sa atin ng mga gifts natin ay kailangan po nating magamit ng wasto to serve Christ. Hindi po tayo na-save, mga kapatid, to be served. Hindi po tayo nagkaroon ng gift to expand it, to, to improve it on our own. We are not, we are not uh, designed, mga kapatid, to be on the pedestal. But Christ is, should be at the top of the pedestal. And the main purpose of the church, mga kapatid, God will talaga na kaya siya, He gifted pastors, preachers, pro-, uh, prophecy, and all sort of gifts for the edification ng church. And we need to participate. Dahil mga kapatid, ngayon, it's very, it's very, ano talaga, napakahirap talaga ngayon yung church. All, all, all angles, all parts of the world now is advancing to, ano nga, to attack the church. And that's why we need to remain faithful. Ang sabi nga po ng Panginoong Jesucristo <clears throat> in uh, John, John eleven eleven, at ngayon ako'y papunta na sa inyo, ini, iniiwan ko na ang sanlibutan ito, ngunit sila ay nasa sanlibutan pa. Amang banal, ingatan mo po sila sa pamamagitan ng kapangyarihan ng inyong pangalan, ang pangalang ibinigay mo sa akin upang kung paano ikaw at ako ay iisa, gayon naman sila ay mag-iisa o maging isa. So mga kapatid, kailangan po nating magkaisa. The church is never designed to be a sole believer, kundi it's a corporate. Tayo po ay nasave as a part of the body of Christ. Kaya nga po, in a simple application, kailangan natin i-block yung pride na meron po tayo. Kailangan po natin magkapatawaran. Yung the way na pananalita natin sa bawat isa, kailangan natin maging sensitive sa bawat isa on the needs of the people. Tandaan niyo mga kapatid that even Jesus Christ Himself washed the foot, the feet of His apostles to show a model on how to be humble and how to show love. Kaya dapat ganun din po tayo. So yun po mga kapatid, nawa na-bless po kayo at nawa ma-apply po natin ito sa ating buhay. In Jesus' mighty name. Amen.